Ay, hala ka dyan. What the heck? Wala, gas-gas. Gas-gas yung ano. Ayun, wala. Ayun na yung bata. Ito na. So, walang kalaban-laban yung sasakyan. Mm, walang kalaban-laban yung sasakyan talaga. Bata yung nakabangga, nakabike pa. Gas-gas ang bike. Ay, <laughs> gas-gas yung sasakyan. Walang kalaban-laban yung sasakyan. Lalim ng gasgas. Nakabike yung nakadali. Bata pa. Wala na. Quits na agad. Tinakbuhan pa ng bata. Kahit naman hindi takbuhan ng bata yun eh. Wala talagang magagawa yung ano dun. Yung may-ari ng sasakyan. Wala, that's life. Kamot na lang. Okay, hanggang dito na lang.